Imbag nga bigat nyo aming uh, kakadwa ken uh, kababayan tayo dito ay uh, uh, Pilipinas. So adda ti makatungtong tayo ito'y nga pada nga Ilocano nga willing nga agri-service. So arte di talo nga tropa tayo nga Ilocano nga ma-interview tayo suda no inya ti reason da nga sumrek da ti reservist or ti Laang Kawal ti Pilipinas. So rugrugyanan tayo ni tropang Ilocano ni.
Siak ni Tarin Edison from Vigan City, Ilocos Sur. Ah, kinaya ko agbalin nga reservist to serve and protect our country. At pangarap ko pa nung bata pa ako. Kaya hanggang ngayon pinagpapatuloy ko.
So bakit ka nagano apay ta sumrek ka nga reservist?
Uh, sumrek na ti agri-service para makatulong ti bayan tayo ken mamamayan nga sakop detoy at datoy Pilipinas.
Sika ngay Manong.
Sakupan.
Uh, naimbag nga uh, bigat tayo kabsat. Siak ni Private Michael Advincula. Uh, tubong uh, Poblacion West, Pidigan Abra, Ilocano. Uh, kahit kung uh, agan, taga Abra sir.
Taga-Abra, taga-Abra.
Taga Pidigan sir. Kaya dati nga O F W, ket nagawid na, kana nagsublin. Ket kastoy ngamin ti pamilya mi ket sundalo ti pamilya mi. Ket isimumot siguro ngatan ngatan ti kwakon iti iti pamanan ti kasa din nga agbalin nga maysa nga sundalo tano makasta ket makatulong mo ti bayan tayo no adda met uh, adda pangangailangan no adda met dagiti importante nga kwa tayo nga activity ket tumulong tayo ti Pilipinas.
Pangangailangan.
Kaya dagiti uncle ko ket pulis da ken sundalo adda pay met uh, kwa met bombero kasjay adda met a B F P. Sumot na siguro ti kwamin ti misa dati uh, dara siguro sir atin baka kuling sir atin kuan ti
Oo na. Oo.
Hmm, yun, yun, yun.
pangiwagan dan.
Oo.
Yun.
So D J lang po sir. Ah, uh, yaman sir ken kasta. Salute sir sa bayan natin, para sa bayan to. Thank you.
Ni ko ngay mat Manong, sika mat apay ta sumrek ka nga ko nga reservist.
Ah. Ah, good morning kakabsat. Siak ni aspirant ah, Adonis Carion Demdam. Tiga tubuak nga kwa Santa Ignacia Tarlac. Ah, simrekak ngamin kwa reservista ajay ti primary reason ngamin ah, kahit ko nga kwa agsilbi bayan ti kwa tayo. Ah, may sapay ko manipod ubinga ka nga tal talaga. Ah, hindi man ako nakapagsundalo ah, ng regular, ah, ganun pa rin. Gusto ko pa rin makatulong sa bayan. At ah, sa pamamagitan ng pagpasok namin sa reservice, ah, may parte rin siguro kami magawa at makatulong sa ating ah, mga pangangailangan ng kung sakaling may patawag ang gobyerno. Ah, hindi man lang sa Sa masasamang ano, pero may mga natural catastrophe na kailangan ng tulong ng mga ng ating ah, bayan. Ah, again, ah, God bless to all. Mabuhay ang mga reservist ng Pilipinas.
Yun. So, nya ti nya ti maibagayo nga kwa nga ta ag-join da met dagiti kwa, dagiti kababayan tayo ti Reserve Force.
Ah, masasabi ko lang, no ag-join tayo ka ah, hindi ano, awan ti awan ti tawag doon, awan ti nalaka nga nga ma- maaramid tapno
Maramid,
Oh.
maalam sigud ti ambisyon mo. Awan ti shortcut na.
uh, pagsikapam,
Agporsigido ka, det determination determination ti adalat adalat ta kanya kanyayo.
Oh, wala sahod na.
So amin nga kakadwak nga kayat nagreservice, dayta lang ti laglagipin nyo nga papadak nga Ilocano, sambayan ng Pilipinas. Awan ti nadaras ti ambisyon. Awan ti shortcut na no pangarapim nga kastoy na kaya ko agreservice, kaya ko agbalin nga regular, haan mo sigud nga maala pagregatam dayjay ti ah, anos na determination kanayon ti ba- balon mo.
ano,
Dayjay lang ti maibagak kapadak nga Ilocano.
Hmm. Kaya man ano tay agre-service da.
Ah, ti makuna lang mo gayyem kakabsat nga padak nga Ilocano dagiti ubbing nga kua nga kayat na ti agbalin nga sundalo ta kasta makatulong ti bayan.
Ang sahod na kaya.
Ah, napimpintas daytoy ngem diay mayadayo kayo dagiti kua, dagiti nanganasiaat, dagiti dagiti dakes nga dagiti aramid nga dagiti agdadrags kada kua kada nasiaat tayo laengen nga tumulong tayo ti gobyerno tayo nga sa kawal tapno makatulong tayo.
mm.
Di lang maibagak lang sir, dagiti dagiti kabataan.
Mm. Yung ano, baka damay bagampay, nagnenene mo.
Ah, wen, kasya latta, ano, talaga nga kahit yung soldado, uh, sumrek, ah, focus and determination ti ti puhunan tayo. Ngamin, uh, na may mayat nga agsilbi bayan. Ah, katulad ng sinabi ng isa kong kasama, hindi hindi walang shortcut at ah, mas masama kung sa ma- masasamang elemento tayo ma madala. Ah, mas maganda nang dito tayo mapasama siguro sa mga ganitong gawain. At uh, ang number one dyan, nakakatulong tayo sa ating bayan.
Kaya adagdamdamag gamin nga kwa nga awan met ti sahod ti reservist kung mga damay.
Uh,
So nya iba nya, nya ti maibagayo jay.
Ah, tay maibagak lang dijay, ah, no dayjay ke ano serbisyo ti bayan tayo. Ah, awan ti Awan man ti sahod nga may bagbaga may bagbagada, basta para kanya tayo jay puso tayo adda jay bayan. Ah, protektahan ti mamamayan ken jay bansang Pilipinas. Laglagipin nyo apo, adu ti sundalo tayo idi nga nagsaksakripisyo pa lang para ti ating bayan. Sapay kuma ti kasjay ti obraen tayo, haan lang nga gapo jay sahod, kundi serbisyo nga adda jay puso yo. Amin, kakaduak nga Ilocano.
Yun. So, thank you.
Mm.
Thank you ta nga bigat na kuan.
Oh, sir. Wala, sir.
Sige, sir.
Oh, sir.
Nya ti maibagayo. Proud nga Ilocano, proud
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 nga
Proud
Ilocano!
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 Proud Reservist!
Reserve! Reservist!
Yun, thank you, thank you.
Reserve Army! Like and subscribe with share Ka Balawis Vlog.
Yan, oh. Yan.
God bless you, sir. Sir Lakay.
Bless you.
Okay.